Mga kababes, for today's video po ay nandito tayo sa Lucena City at ang Ate Babes po ay nandito sa SM Lucena. Ayan, makikita niyo po ay maraming tao ang nag-aantay sa pagbukas ng SM dahil ngayon po ay mag-aalas 10 na mga kababes. May inaantay po tayo dito. Ayan mga kababes, pasyal-pasyal tayo dito sa SM Lucena. Babes, nandito po tayo ngayon sa Lucena City at nandito po tayo sa may labas ng SM Lucena. Ayan mga kababes, mapapansin po ninyo na maganda na ang sikat ng araw dito. Wala nang bagyo mga kababes, hindi na umuulan. Ayan, ang ganda po ng SM Lucena din. Malaki po ang kanyang sakop na harapan. Ayan oh. Ang ganda ng paligid, mapuno. Ayan. At mapapansin po ninyo na medyo may hangin pa talaga mga kababes. Dahil sumasayaw po ang mga puno. Ayan. Kabubukas lang po ng SM dahil ngayon po ay Sabado alas 10 ng umaga. May naantay po dito ang Ate Babes. Naantay ko po yung kapatid ko. Ayan. At least maganda na ang panahon mga kababes. Yun ang nakakatuwa. Ayan, pasyal-pasyal tayo ng konti dito sa paligid ng SM Lucena. Ayan. Paligid ng SM Lucena. Ganda rin po dito mga kababes sa labas dahil nga mapuno. Tapos malakas ang hangin. Ayan. Malapit na po kasi ito sa dagat. Itong SM na Lucena. Ilang minuto na lang nandiyan na sa dagat sa Dalahican Port na sinasakyan namin pag umuwi kami ng Marinduque. Dito dumadaan. Ayan o. Oh. Ayan. Ayan. Tingnan nyo mga kabibs. Ganda. Ganda ng sikat ng araw ngayon. Sana sa Maynila ganito rin. Dahil ilang araw na talagang umuulan doon. Ayan. SM Lucena. Ayan. Ito po mga kabibs. Lucena. SM. Ayan. Ganda. Ayan po. Ayan. SM City.
Ayan, natabunan ang Lucena. Ganda. Ang ganda ng ambience dito. Ay, ang ganda na ito mga kabibs. Ang taba ng kanilang ano, oh. Ang taba ng kanilang sahod yaman. Ito ang halaman na sahod yaman mga kabibs. <laughs> Ang taba. Ayan, oh. Sumasayaw-sayaw siya dahil malakas ang hangin mga kabibs. Ayan. Ang ganda dito kasi malawak ang kanilang park. Ganda na talaga ng sikat ng araw, oh, mga kabibs. Wala nang bagyo. Ayan, maaga po kami umalis ng Maynila mga kabibs. Dito kami bumaba sa tapat at dito rin kami sasakay. Yan. Yung mga bus na yan, bus na nakapark na yan mga kabibs. Biyaheng Maynila yan, pabalik ng Maynila. Ayan. Ayan. Naantay-antay lang namin yung kapatid ko mga kabibs. Parating na sila dahil nakababa na ng barko. Ang kanilang sinakyang barko ay dumaong na daw. <laughs> Kaya waiting tayo dito sa may tapat. Ayan. Ayan yung bus na biyaheng Maynila mga kabibs. Ayan. Hindi na namin kailangan pumunta sa Grand Terminal dahil mayroon na dito na biyaheng Maynila. Tamang-tama sa LRT Taft Buendia kami bababa, kaya pwede na kami sumakay dyan kung talagang aabot po kami mga kabibs. Pero kung hindi naman, marami naman pong bus. Ayan. Kabubukas lang po ng SM. Ayan na, dumating na ang aming inaantay mga kabibs. Ayan, ang aking baby at ang kuya ko. Ayan mga kabibs, nandito na tayo sa loob ng SM Lucena. Ayan. At hindi malaki po ang... Kakain po muna kami mga kababes. Dahil nagugutom na yung ate. Maghanap tayo ng makakainan. Ayan, ang ganda ng loob ng SM ah. Shop, shop, shop! Wow! Shop, shop, shop! Wow! Saan ka, baby? Ayan, at dito tayo kakain sa Savory mga kabibs. Ha? Ayan, nandito na po kami sa loob ng Savory mga kabibs at waiting, waiting kami sa aming order. Ayan, mga pamangkin ko, asawa ko. At syempre, ang aming baby. Ayan. Ayan mga kabibs.
Ayan. Kami na ang nagbukas ng Savory mga kabibs. Ayan. Ayan, mag-aalmusal po muna kami mga kabibs. Ayan.
Bata pa, nakakailan, nakamay na ka na.
Mag-almusal po muna tayo. Baby!
Gusto mo na ito?
Mga kabibs, pasyal-pasyal pa rin tayo dito sa SM Lucena mga kabibs. Ayan. Ayan. Dito tayo ng Dep Store. Dito tayo sa Dep Store. Yung sale dito sa SM Lucena mga kabibs. Nandito tayo sa Dep Store. Ang laki din pala talaga ng SM Lucena. Nakaka-amaze. Actually, ngayon lang din po ako nakapasok at nakalibot dito. Saan na yun? Hinahanap ko po yung aking mga kasama. Ayan. Ang lawak at ang laki ng SM Lucena mga kabibs. Ayan, oh. Okay. Ang dami ding red tags dito. Talagang nakasale ang SM ngayon. Ayan, oh. Buy one, get one. Nasaan na yun? Okay. Dito tayo mga kabibs. Hinahanap ko yung aking mga kasama. <laughs> Ayan. Ang lawak. Ang lawak. Kanina pa ako naglalakad mga kabibs. Ang lawak pa rin talaga ng SM. Ayan. Ayan, nandito pala. Bili siya ng sleeper. Ayan. Hoy! Ang dami. Ang daming sale dito sa SM Lucena mga kabibs. Oh, ang lawak oh. Ang laki. Ang lawak ng SM.
Ayan, mga kabibs. Ang lawak pa rin talaga ng SM Lucena, no? Ayan, daming red tags. Kailangan na lang ay ang pambili. <laughs> Mga kabibs, <laughs> nandito pa rin tayo sa SM at namamasyal pa rin tayo dito sa SM Lucena. Shout out! Ayan, kasama ko yung asawa ko syempre. Ayan. Mega mega love shout out po sa inyong lahat. At syempre ang baby. Ayan. Kaway kaway! Ayan, nandito pa rin tayo mga kabibs. Daming tao ngayon dito sa SM Lucena mga kabibs. Happy Leaf. Ayan, dito tayo kumain. Kanina wala pang tao gaano kumain tayo sa Subway ngayon. Dami na ng tao. Maganda na kasi ang panahon ngayon mga kabibs. Ang cute nito oh. Ang cute. Ang ganda. Mga halaman. Ayan. Ganda ng mga halaman. Nandito na po tayo sa labas ng SM. Kabibs, at nandito pa rin tayo sa SM Lucena. Ayan, pauwi na po inyong ate. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama mga kabibs. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. God bless and I love you all mga kabibs.